Ano po ba ang advantage ng AIM sa ibang pang network marketing companies? Bakit di po nagtatagal ang mga low entry companies? Tagal lang, sir. <laughs> Okay to ah. Ang tanong dito,
Ikaw, tamang-tama yan sa'yo, Roy, kasi nung araw, marami kang alam na low entries eh.
<laughs> hindi ito, ang tanong kasi dito mga kapatid, ano daw pagkakaiba? Siguro sa itong unang tanong, sagutin mo.
Sige.
Yung huli, ako.
Ikaw.
Ang unang tanong, ito sa'yo.
O, sige.
Ano po ba ang advantages ng AIM sa iba pang network marketing companies?
Ano yan? Mahabang usapin yan. Pero again, i-concise ko. Number one, malaking bagay yung extensive experience nung tatlo. Ako, matagal ko nang pinag-aralan ng networking. I train a lot. No? I train a lot of people. Pero ang laking advantage yung experience ni Doc Ed, ni John Esperin at saka ni FM. Nagkaroon ng synergy yung partnership nila. Because of their extensive experience for the last how many years, bago sila nagtayo ng kumpanya, napaganda yung dahil sa experience nilang yun kasi alam nila bilang distributor, ano yung pangangailangan ng mga distributor ng AIM Global. Meaning, pag nagbe-brainstorming sila, iniisip nila pro-distributor. Hindi katulad ng mga traditional na negosyante, pag nagtayo ng networking, komot kapitalista at negosyante nga, ang unang iniisip pag nag-brainstorm, paano kaya lalaki yung kita natin? Natin, bilang owners.
Natin.
Dun sa tatlong board of directors natin, iba. Paano kaya kikita ng malaki ang distributor natin? Kasi alam natin nung upline tayo, pag malaki kinikita ng downline mo, automatic, kikita ka na rin. Kaya sa AIM, ang unang-unang iniisip ng mga may-ari, paano kayo kikita bago kumita ang kumpanya? Pangalawa, siguro yung innovative spirit ng kumpanya, especially ni Doc Ed. He's so very innovative. He thinks a lot kung paano pa i-improve ang mga bagay. We never rest on our laurel, kung tawagin laurels. Ibig sabihin, hindi tayo nagpapahinga eh. Kahit na alam nating maganda, we still think of ways of improving. Kasi may kasabihan sa business adage, no, na your success today can be the reason of your failure tomorrow. Yung success mo ngayon, pwedeng maging dahilan ng failure mo bukas. Bakit? Kasi maraming successful companies nagiging complacent.
Pleasant.
Nagpapahinga. Dahil number one sila, malaki benta, hindi na nag-iisip, hinahayaan na lang. Pero ang AIM, iba.
Oh.
Tayo po, ang advantage natin, we keep improving and we keep empowering our people.
Yes, sir. Ako, nabasta ko, aggressive eh.
Oo, very aggressive tayo.
Yung mga pinapadala-dala. Grabe, aggressive tayo na.
Although we do not claim na perfect tayong kumpanya, hindi naman natin kiniklaim na Lahat perpekto sa atin. Meron din tayong shortcomings, may mga pagkukulang din, may mga hindi rin pulido pa nga sa pagtakbo. Pero we make it a point, we make sure that, we try to improve. And dahil sa mga improvements na nangyayari yan, yan ang laking advantage natin kasi hindi tayo nagpapahinga, hindi tayo nagiging complacent. Kaya you will be assured that in the next coming years, lalaki at lalaki palalo ang AIM Global. Lalo na dito sa Laguna, palaki ng palaki.
Palaki to. Ito, bakit di po nagtatagal ang mga low entry companies?
Bakit nga ba, Roy?
Ewan ko, low eh. Anyway, ako na lang sir, ano na lang eh, history na lang pag-usapan natin. Kasi ayaw ko mag-imbento, history kasi ini yung result.
Oo.
Kung makakita mo sir, yung entry from 5,000 pababa, or sabihin natin 5,000 down to 1,000, na may mga networking company gano'n, tama ba? Yung mga low entry tinatawag, parang dito ka kasi mas madali, mas kaya ng masa, mas kayang gawin, mas mabilis kang puputok. Pero and yet, sir, based sa, ako, 13 years in sa network marketing na ako, 13 years, wala akong nakitang naging big time na distributor na nag-join sa ganong entry.
Network, oo.
And sabi ko, big question to noon, sabi ko, bakit mas maliit, mas hindi lumalaki? At walang yumayaman. May nakita na ba kayong ang entry nasa 5,000, 3,000, sumabog, nagkapirari, maganda? Meron. Wala kayong nababalitaan. Kasi wala. <laughs> Wala talaga. Sabi ko, ngayon, mga sa Laguna, maraming pumapasok na may mga small-time company. Yun nga, eh, bakit yung entry na 5,000 o 6,000 man yan, down to 1,000, meron kasing company, 1,000 ang entry, may 3,000, tama, may 4,000, may 5,000, may 6,000. Pero, how come, walang yumayaman? Pero mas madali daw to magpa-join. History to, sir, wala talaga. Pero, kung makikita mo rin sa history, ang mga nagiging big time, 7,000, eh 8,000 nga eh, 8,000 to 9,000. Dito sa bracket na to, tandaan nyo, nasa 8,000 to 10,000, dyan lang ang mga nagiging big time na distributor. Ngayon, saan ka magjo-join? Kung alam mo ang history nito, walang nangyayari. Tama po. Yan, sir. Ba, ikaw, tatanong ko, sir, bakit?
Ano yan eh? Oo, yun. In fact, Roy, para sa kaalaman ng bawat audience natin, in fact, may mga networking companies, mga kaibigan, na ang entry level, 50,000, 100,000, 150,000, at tumatagal sila. They are existing. Yun nga lang, hindi sila malaki. Pero alam nyo ba may mga networking na 50,000 ang entry, 100,000 and 150,000?
Oo.
But they are around. Nandyan pa rin sila.
Nandyan, dyan.
Buhay. Kumpara mo dun sa mga low end, ang mumura, 3,000, 5,000, 2,000.
Ang mura, pero wala na sila.
Wala, nawawala eh.
Ito yung mga mabilis magsara.
Sir, hindi kaya i-sustain nung entering yon yung pang-maintain ng system, nung products, expenses nila kasi,
Expenses nila. Pero may malalim na sagot dyan eh, no? Pinag-aralan po kasi, hindi lang naman tanong to sa Pilipinas eh. Tanong ng consumers to sa buong mundo. Bakit maraming tao sa buong mundo, in general, they will not go for low entry? Kasi people will still go for quality. Whether we like it or not.
see?
Kahit nasa isang bansa na mahirap, people will still love quality.
Ayun. Tama eh.
Kahit wala kang pera eh, ang gusto mo yung kalidad pa rin. In fact, marami sa atin dito, ako, Roy, dala na ako dyan eh, bilang consumer. Ayoko nang bumili ng mura.
Generic.
Oo, sa totoo lang, murang pantalon, murang whatever, murang sapatos. Kasi alam niyo yung mura, it speaks for the quality.
Yeah, nasasacrifice.
Bumili ka ng 5,000 na maong versus 1,000 na maong, parehong maong, pero after dalawang labahan, yung 1,000 na maong, faded na.
Mas tumatagal. Correct.
So, in general, in the whole world, sinurvey yan.
Okay.
People with love would still go for quality rather than the price. Kaya, kung ang tanong, bakit hindi nagtatagal? Kasi ang gusto ng tao, kalidad. Quality pa rin.
Quality.
Ayaw ng tao ng cheap. Kasi kahit ikaw wala kang pera, ayaw mo ng cheap.
Tama.
Ayaw mo ng cheap na kumpanya. Ayaw mo na ang supot mo, napaka-cheap tignan. Ayaw mo yung logo ng kumpanya mo, ang cheap. Kaya walang tumatagal na low entry kasi ang appeal ng customers, consumers, gusto nila may quality. Kaya walang tatagal na mga low entry.
Correct. Ang galing. Now I know. Tama, ano? Kasi paano ka bibili ng mumurahing supplement? Sigurado, na-sacrifice yung gaw-gaw na lang.
Baka gaw-gaw na lang yun. Oo. Eh sa atin, di ba? Ano sabi sa atin? Expedient, free.
Free.
Walang kasamang pamparami. Oo.
Oo. Okay. Natandaan niyo na po, no? Yun ang kasagutan. Alright. So, at least pag may mga friend kayo nag-offer, sabi mo, "I go for quality."
Oo. Sabi mo na lang, ayoko ng cheap.
<laughs>
Sabay pikit ka, ayoko ng cheap. <laughs> Parang sinabi mo cheap yung ino-offer niya.
Oh, makita mo pa lang, tama kayo, yung logo pa lang, mga logo-logo pa lang, parang hindi ginawa sa PowerPoint.
Yeah.
Ay, di, parang hindi ginawa sa Photoshop, sa PowerPoint lang ginawa.
PowerPoint ginawa. Kaya nga.
Oo nga, no.
Kasi alam naman natin, quality speaks for the price. Pag maganda.
Tsaka di ba merong i-entry ka, sabihin, ang products mo, bigas. Di ba, magdadala ka ng bigas, o dalawang package. Paano mo dadalhin niya? Magwa one-on-one ka, dalawang bigas.
Nagkakaturuan eh, oh. Nagkakabistuhan ah.
<laughs> Friend, may business ako. Anong product? Friend, bigas.
Paano mo ibebenta yung international? Hindi ka na pwede mag-online nun.
Oh, ano, papadala ko po to sa LBC, isang sakong bigas. <laughs>
O, di ba? Tama, no?
Oh. Ay, basta. Low entry. Ayaw ko niyan. Kasi ako, wala namang yumaman sa low end eh. Yan lang eh. Wala.
Walang tumagal pati.
Saka na-try ko yan.
Oo.
Na-try ko yan, sir.
<laughs> Kaya nga, sakto ka.
Oh, try ko yan.
Sakto kang sumagot.
Sayang ang oras ko dyan.
<laughs>
Sayang. Kasi, pina-soft drinks mo, pinakain mo, yung pairing mo kulang pa.
Oo nga.
Tama, hindi? Oh. <laughs> Okay. Saka, di ba tayo nga, ang ina-aim nga natin.
Sige.
Actually, kayo, di ba? Kulang yung one head, di ba? Dapat ilan? 7 heads. Di ba dapat yung consciousness mo, ano, abundance, di ba? Para maging mayaman. So, yan.